Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, kakain na ako ng aking breakfast for today. Ah, guys, ingat tayong lahat at ang bagyong uwan ay napakalakas talaga. Yan, tulad ng pinakita ko sa aking video na ang lakas ng hangin niya.
Bye-bye.
Okay guys, keep on watching.
Dalhin na lang mo.
Update dito sa aming lugar yan. Malakas yung kanyang hangin. Tapos, yan, medyo malakas lang din naman ang ulan. Yan.
Tayo.
Yan yung bundok namin dito, hindi na makita oh. Yan guys, ang update ko sa lugar namin yan. Basang-basa na pati itong aming ano rito oh.
Tsinelas.
Tiles. Yun.
Tignan mo
Sarado ngayon ang aming tindahan. Yan. Pumapasok kasi yung ano, ang ginang ulan. Ito guys, ang kakainin natin para sa aming breakfast for today. Ito, meron tayong dilis na tuyo. Tapos ito yung ating ginisang gulay with broccoli. Yan.
Wala ka.
Na may pork. Tapos ito yung ating fried rice. And then, ito yung ating sausawan ng ating dilis na tuyo.
Sa akin to.
Yan guys, kain tayo. Nakapag-pray na rin ako. Yan. Pritong tuyong, ah, tuyong, tuyong dilis. My favorite. Mm. Tapos may gulay din tayo.
Hindi ako sa akin. Ito.
Yummy.
Ito, sasakyan ko yan.
Sino
Gustong gusto ko talaga guys itong dilis.
Akin to.
Yung ganito, prino lang. Prino lang siya. Sarap.
Dito tayo.
Gusto ko yung ganito kaliliit lang na dilis.
Dito tayo sa bahay. Ito. Wala. Wala ko kang.
Malutong. Crunchy.
Hello, zombie. Mm, mm, mm. The fuck? Eh, zombie sir. Oh, medyo na ba ako? Huwag lang yan dito. Bigay ko natin. Ano wala ang
Sarap guys. Lalo na ganitong umuulan, sarap mag-ulam ng mga tuyo, ganyan.
Oo.
Ingat pala tayong lahat guys ha. Kanina, tumigil na yung ulan sa kay hangin. Kaya nakapagbukas kami ng tindahan. Yun pala, ano, uulan pa ulit, saka yung hangin ang lakas talaga. Kaya, ayan, nakapagsara uli kami ng tindahan.
Ano ko ba rin? Dalawa ng baril ko. Gas. Gas ko. Gas. Hmm.
Ate dyan, kasi dito tayo dyan. Dito, dito tayo sa baba. Kasi baka may mga laban ako sa four eight.
Gabi na. Ito tayo. Iba ko.
Yung mga apo ko na ano nang kumain sa akin.
Kailangan ko ilan ng ano. Yung solo.
Kasabay nila yung lolo nila.
Siya. Ito lang ako sa ko. May nagdagdag ko sa ko.
Ano lang.
Hmm. Ito lang sa bahay. May mga bandage dito. Kuya. May mga bandage.
Oo.
Ayun.
Pambuhay ko sa akin. Kung namatay ako, buhay mo ako sa
Yung
Dami bang space ko.
Sarap.
Lagay lang ko sa sasakyan ko. Oh, meron na.
Hmm.
Kaya, kaya ibigay ko. Magkako.
Itong kain kong to guys, kasama na dito yung tanghalian. Kasi kumain na ako ng kanin ngayon, di ba? Kaya tanghalian na rin to.
Tas, meron big, meron big, okay. Ang number board mo, akin dalawa.
Yan guys, tapos na ako.
Hmm.
Hmm. Yummy.
Hmm, hindi ko tayo.
Yan guys, magpapaalam na muli ako sa inyo. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel, sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Ah, guys, mag-ingat po tayong lahat.
Nakita.
Ano, guys? And always pray. Okay guys? Bye!